Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Kadoming po. Magsha-share po kasi ng kaalaman tungkol po sa four-way. Ang advantage po ng four-way ay kahit nasa gitna ka, ay pwede mong patayin ang ilaw. Kung nasa kanan ka naman, di mo na kailangan maglakad uh, papunta dun sa switch. Kung single switch ka lang, eh mapapatay mo siya kahit nasa kanan ka. Kung nasa kaliwa ka naman, mapapatay mo rin ang ilaw kahit nasa kanan ka. Ganun lang ang kagandahan ng four-way switch. Ang disadvantage naman ng four-way switch ay magastos nga lang. Magastos po ang four-way switch. Ipapakita ko na lang po sa inyo kung paano po siya i-install. Ito lang po ang kailangan natin. Isang receptacle, isang bulb, dalawang three-way switch, at isang four-way switch. Kaya isa lang po ang nabili kong four-way switch, eh mahal po kasi ito. Eh, papakita ko na lang po sa inyo mamaya kung paano pa siya dagdagan. Kung may budget naman kayo, pwede nyong gawing itong tatlo, apat. Bahala kayo, kahit sampu pwede naman. Kung may budget ka, mahal po kasi ito eh. Ito po, wire. Ibubuin ko na po no, kung paano po uh, mag-install ng four-way switch. Tsaka ito po pala ang kailangan din natin. Importante rin to. Kymco. Kymco po. Umpisahan ko na po ha. Lagyan po natin ng wire itong receptacle. Yan. Ito po.
May makikita po kayo ditong kulay gold. Yan, kulay gold po. Ito po ang wire niya ng kulay gold. Ito po, ano, itatap po natin ito sa positive ng kuryente. Dito po sa akin, ito po ang kanyang positive, yung kulay white po. Yung sa inyo po, alamin nyo na lang po kung anong kulay po ng positive ninyo, pero yung positive ko po ay kulay white dito. Ito po yung wire niyan, positive. Iko-connect po natin dito sa positive ng kuryente. Pero kahit po magkabaligtad, yung ito ang mailagay nyo sa positive, wala naman din po itong problema. Pwede naman pong baligtaran. Next po, yung switch po. Ang ito pong three-way switch, lagyan po natin ng wire. May makikita po kayo dyan na one at three at zero. Yung one po at saka three, lalagyan ko po yan ng connection. Yung zero po, yung zero po na yan, bakante pong zero yan, lalagyan ko rin po yan ng wire. Ipagkukonect ko po yung receptacle, yung kanyang, uh, return, at itong zero. Ito po yun, oh. Ito po, ang tawag ko po dito ay negative. Pero yung iba po, tinatawag po nila rito ay return. Return po ang tawag dito ng iba. Ako po, negative ang tawag ko. Yung ne-, yung, ang negative po na to, ay isusuksok ko po dito sa zero. Isusuksok ko po yung negative sa zero. Yan. Okay na po tayo dyan. Next po, dito po tayo sa four-way switch. four-way po, no? Ang four-way switch po ay pwede po kayong maglagay ng switch hanggang ilang switch ang gusto nyo. Wala po tong limit, basta may budget po kayo. Mahal po kasi ito. Sa four-way switch po, meron po kayong makikitang number.
Na one, two, three, four. Kita ba? Makikita nyo po yung one, two, three, four na yan. Sa two four, sa two four po, maglalagay po ako dyan ng wire. two four po, no? two four. Isusuksok ko po. Itong dalawang wire, wire po na to, eh wala rin, wala naman din po itong problema kung sakaling mag, uh, magkapa, magkabaligtad o magkapalit. Wala pong problema. Eh, negative supply lang naman po ito. Switch lang naman po, kaya wala po tayong mag-, maging problema kahit po ito'y magkabaligtad lang. Yun. Sa four-way switch po, meron pa po tayong na makikitang one at three. Ayan po, oh. one at three. I-, ibabakante ko lang po muna ito. O kaya po, suksukan ko na. Yan. Next po. Dito naman po sa three-way switch, meron po kayong makikitang zero at one at three. Tama ba? Yan. Dito po natin i-connect ito pong wire. Itong dalawang wire po na puti na to, i-connect ko po yan sa one and three. Kukonect ko po ha. Kahit po ito magkabaligtad, parehas lang po. Wala po tayong magiging problema dito. Hindi po to ito magiging sanhi ng short circuit. Switch lang naman po kasi ito. Tapos po, wire. Tapos po yung zero, yung zero po na wala pang nakasuksok, yung zero po ha, kita niyo po ba yung zero? Yan. Diyan ko po isusuksok itong isa pang wire. Yan po. Yan. At ito pong wire na ito ay i-kukonect ko po ito sa negative po ng kuryente. Kukonect ko po siya sa kulay green. Negative po, no?
Hindi ko na po siya uh, tetapan. Saglit lang naman po kasi itong vlog. Ito po, oh. Ilalagay ko na po ang ilaw para matesting po natin kung gumagana na po ang ating four-way switch. Kuha lang po akong saksakan para matesting na po natin ang ginawa nating four-way switch. Ito po, nakakuha na po ako ng outlet. Saksak na po natin para matesting na po natin ang ginawa nating four-way switch. Ayan po, naka-on na po ang ating breaker. Naka-on na po. Oh. Yan, naka-on na po ang ating breaker. Bubuksan ko po dito sa three-way switch. Yan po, umilaw. Papatayin ko po rito sa three-way switch. Bubuksan ko po sa four-way switch. Papatayin ko po uli rito sa three-way switch. Bubuksan ko po uli dito sa three-way switch. Yan po. Kayo na po ang bahala kung gusto niyo pa po itong dagdagan. Kung magdadagdag naman po kayo ng isa pang switch, sandali lang po, papatayin ko lang po, no, para ma-explain ko. Ah. Kung magdadagdag po kayo ng isa pang switch, ah, meron po ako ritong sample. Sample lang po ito, no? Hindi po ito four-way switch. Ordinaryong switch lang po ito, no? Ang gagawin nyo lang po ay aalisin nyo po ito, aalisin nyo po yan, aalisin nyo po yung uh, dalawang wire na yan, at ilalagay nyo po dito. Tapos po, magdadagdag po ulit kayo ng wire, isasaksak nyo dito, at yung pinagtanggalan nyo po dito, doon nyo po ilalagay. Kung gusto nyo pong magdagdag pa ng switch. Itong four-way switch po, wala po itong uh, problema kahit dumami ng dumami ng dumami yung switch. Nasa inyo po kung madami, madami, madami kayong budget. Mahal po kasi ito. Kaya ganun ko po nasasabi. Kaya karamihan po sa bahay, hindi po siya naka four-way switch dahil po ito ay mahal. So ganun lang po. Ganun lang po ang mag-install ng four-way switch. Yun po. At ganun lang po kung paano po uh, mag-install ng four-way switch. At kung nagustuhan nyo po ang aking videos, mag-subscribe naman po kayo, mag-like at mag-share. May shoutout lang po ako. Shoutout po sa taga Barangay San Antonio, Concepcion po, dyan sa Tarlac. Shoutout po sa inyong lahat dyan, taga Barangay San Antonio. Yun lang po. Salamat po.